Yan, yeah, meron din siya binibentang. What is this? A ah, kitchen. Ang ganda ng kitchen. May mga mukha namin. Social climber. Ala, rep magnet. Ay, may mga rep magnet dito, no? Pa, pa. Ah? Ah, 50 pesos daw. Ah, 250. Pa, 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 pa. Oh, wow. oh, maglalako po siya ng ating mga souvenirs. Souvenir daw. Fifty Yati Ako daw mag-on. Ha! Gatoks! 50. Yeah, ako kailangan magnet, my keychain. Go madam. Hi. Hi. Taga sa kadam. Taga sa Island. Oh my God, Siargao Island. We miss Siargao Island. Si Ma'am Brenda lang ang taga-kari. Tinuod ka, Jud. O, di ba? Taga sa Siargao, Na Namaligay. Namaligay keychain. Namaligay sa binigay. I-idotan ba yan? Oh, iya yeah, ba? But... Ejutan bayay, uh, bayay. imo bang bala. Para sa. Ejutan bayay. Okay. Hi. Uh, Tara so, from... share gab kada. Oh. Ini Fred Island. Bomb brand. Gwapo lagi na <laughs> nagkala. Ay ikaw ang na na, na target lang. <laughs> <laughs> Kau ba niya? Mm -hmm. Ma'am si. Sikwenta ba to? Oh. Ah. Okay. Dako sure. <laughs> ka. Yay! May bubili ka, Amanda! Ha, Papa! Yay! Ah, thank you so much, daw! <laughs> <laughs> uh, Bayat mo daw! <laughs> ba Bayat daw! oh! <laughs> <laughs> ah, <o. laughs> APA! APA! <laughs> wow, may taga Siargao dito ha! Hello, taga Siargao! <laughs> ah, sorry ka. GL, GL yes. Ay, Andy! Wow! Ganda rin bahay ni Andy no? Ano ba pang taga Hi baby, taga Shargao po mo ta? Salay. Ay ah, salay dot to. Mm. -hmm. Lakay mga friend dito Ay. sa Sol de Villa di ha. Mm. Sol de Ya Dibili na kayo ng ating nilalakong souvenirs by Amanda. Ah! <laughs> ah! <laughs> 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 Yay, thank you. <laughs> Oh, sige, sige, kisakit ang grabas dito. Nag-tili-il siya. <laughs> Tagas, taka ayla dyan, kaya nag-tili-il. <laughs> Pero masakit sakit yung grabas kasi, kasi sa sand. Ganda kasi ng sand ng, ano, na no, Siargao compared na yung grabas kasi Yay! Bumili na tatlo. Thank you so much, madam! sa Ah, uh, oo, oh, oo. Oh, we will. Ay, may mga baligat din kayo dyan, ah. We will. Thank you po! Hello daw Adito ah, si madam Si madam Souvenir po Ayun kumakain sila mamaya na Papa pa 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 pa, pa, pa. Hala, sabot. Hala, ah, Souvenir daw mamaligyan siya ha ito na yung mga kuan, magnet, na yung keychain. Ina, iga, iga, ina, go, ano yung Ay, siya, birthday? Ay, ikaw, hi, te, happy birthday. Pa, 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 pa. Day to you. Happy birthday to oh, di ba, kumakanta siya. Yay, may kita na kami. Papa. <laughs> Thank you, Papi Bertie Dam. Proceed, proceed. Maybe, ano, to, Halo, papa. Papa, papa, papa. <laughs> Hi, madam. Hi. Si D. O, madam. Oh, okay, so, <laughs> <laughs> ah, oh, So, bini daw. Nahiya. iya Apa pa. Ah, oh. may mga ano da red magnet, mga keychain. Pero may naguan ng mga nang sa social climber din na sa benta po diyan. Ay yan yung binibenta namin. Pikit lang siya sa akin. Ah, oh, red magnet. Papa, papa, papa. Oh, 50 daw. Oh, di ba? Oh. Lagi like charm dito si Amanda kasi may mga nagbibili. Ayan, si Madam. Wow, mga chinilos talaga itong mga taga Manolo for Kitsch. so much daw po. Yee, may 200 na siya. Oh, <laughs> <laughs> you're a seller. You're the best, I know. Best maninda dito ha. O, oh, diba? Meron na siyang 150 plus 200. O, oh, 350 na. Yay! Ano 200 ay bin? Hala! Hala! wildonders woosh one toys rahit ito nginito, bakit hindi mang battle toyo? mag mag mga unconditional treats kay staffs na mo <laughs> Mm -hmm. lagi. <laughs> per mana mana picture Mana mana? lagi. Sampo-sampo <laughs> <laughs> <po>. oh, di. <diba? laughs> Thank you, Amanda. Thank you. Thank you, Amanda. Thank you, Amanda. Thank Thank you, Thank you, Sarah. So, po, 50 pesos. Ano, What? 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 sila! What? sila, mag <laughs> Hi baby. Hey. Hi kuya. Hello, oh. ah. pak. <laughs> Hi, doggy, doggy. Hey. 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 Hi Day to you. Happy birthday to you. Ay, oh, kakanta ka na, Madam. <laughs> Happy birthday, madam Thank you for celebrating your birthday with us here in Araguan Nature Park. Thank you so much for visiting. Oh, pili ka, Madam, kung ano dyan. Well, birthday ni Amanda ngayon, parang magbili. <laughs> mga nang daw na mo. Oh, mga nang. Ay, ay mabuka na Thank you. Happy birthday, madam. Thank you po. God bless. Thank you. Tagaasa na yung madam. Ah, Delia. Delia nga na <laughs> Salamat po. Enjoy. Yan. Yeah. Pa, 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 pa. Ah, uh, di ba? May pa-picture sa kanya. <laughs> sikat ang namin. Bakit sikat ang beshi namin? As <laughs> Lagi baligyaan. Lagi baligyaan. May souvenir daw sa benta. So, 50 pesos each. Pili, pili, pili. Ah, uh, mamili si Bata. Ah! Ah! Totoo si Amanda pag may bumibili. <laughs> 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 my keychain, my rep magnet. <laughs> papa dok, madam. Madam, papa dok, kaya ngamanda. Papa, papa. Ah, Ah, <laughs> maganda ka raw. Sir <laughs> Atik raha kay ra mali giak ka or isa thank you po. <laughs> Let's bu na noon namo mo. <laughs> Salamat po. Thank you, madam. <laughs> nabaligaan monehia nabaligaan? <laughs> ah, wih, iya banget karisma mu, nakakabenta ke kena Nana ayo sila madam thank you mother ah, aking mong mama si Bernadette? oo oh, oh, madam ayang kuarisi pader pari-pari ah pari okay. Saan so, ako mag-explain sa yan, Abi? Oh. <laughs> oh, okay na si Madam. Thank you, Madam. Yeah. Thank you. Okay, Another bento ni Amanda. Apapa. Apapa. Thank you po, mother. Salamat po. Tagahain mo. Ah, taguluan. Ay, ila balay. Nagto po sa, ay, babaw sa taan na. Oh, boundary. Aga to, deka. Ito <laughs> thank you po. Yay! I'm selling with Amanda. Ay! Ay! Naka thousand oh. mi. Balig ya. Ma'am thousand 1,000 mi, Ma'am Shi. thousand 1,000 kami kita. 1,000. 1,000 Yung Iba, iba, ano niya yan, tinda niya kanina. Ito, 1,000 talaga kami. Ah? Oo. Subihin lang, ngayon lang. Bakit ayaw mo maniwala sa akin? Kasi nga mahirap talaga iniisip din ito. Oh, kasi kwenta isa. Magdala kayo ng ano? T-shirt apil. ano ba? Mo ang sa Seven. Kasi hindi lang makita dito sa loob. Eight, nine. Ah, may 9.50. 9.50, no? 9.50 pala. Oh, naka 9.50 kami. Congrats, Amanda. Ha, A, a, lagi ya sebine. Hahaha, congrats, you're a good seller. Hei, yeah. <laughs> <laughs> apa? joel? Aku. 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 Jenga. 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 <laughs>